Bawas tulong guys na.
Naalala ko nung araw yung stainless eh. Nung araw yung sa Lesbo. Kaya gano'n. Ikaw? Hindi, sa Lesbo. Okay. Nga pala, Bobby, donation lang to. Di ba, traffic violators ka. Enforcer siya. Halimbawa, nag-lane ka. Tinatongan ka niya. Sabi naman niya, hindi. Sabi niya, sabihin, talaga nag-violate ka, ayaw mo meron ka. Ngayon, sino paniniwalaan ko? Para hindi gumulo at fair judgment natin, those who abuse, being abused, in this manner, who abuse also, na violate, Yung pork, malalaman mo pag nagkakita. Oh, nakabukas lahat. Mas magaling lang yun sa PNP. Kasi sa PNP, may SIM card. Pero ito kasi naka-record. Sa PNP kasi, ang maganda sa PNP, yung pinuntahan ko, kay General Torre. Yung respo, habang rumiresponde, nabubiew sa command center. Malay mo, doon din mapunta kasi may kami. But for the meantime, naka-record. 15 hours. Eh, 8 oras lang naman ang duty nito. So, kahit pa paano, may certain level of pwede pa rin mag-protest. Pwede pa rin. Pero lang para maiwasan yung kainisan. Kasi ito, katulad nito. Puro ba? May pamilya na. Ilan ang anak? Tulad nito, 7 ang anak. Kasi sa di ba wala? Anghel to. Eh, walang kasalanan ginawa. Dahil sa akusasyon ng isang tao, maaaring masira ang kanyang trabaho. Maapektuhan naman yung kanyang itong anak. The same manner, ito ba, dapat isipin niya, ito anak ko. Paano pag nasira ko yung ng moto ko? Or if I accuse also violator or constituent na baka naman talagang walang kasalanan. Gusto ko lang chumape. So, it serves both ways. For their protection and the protection of the driver. Mamamayan. Eh, malalaman namin, di ba't mo pinatay? O, eh, may nangyari. Paano niya i-depensa sarili niya? Ang presumption, tama yung mamamayan. Kasi kung wala ka namang tinatago, ano ka patay? Di ba? So, the presumption is tama yung mamamayan. Kaya yung mamamayan, pwede mag-demand. Eh siya naman, makikita mo niya, tulad niya, pedestrian lane, hinuli niya, nandun yung gulo. Eh, kung nabidyohan niya sa una pa lang, tapos maya-maya umatras yung ano, yung violator, making it appear na wala siyang violation. Kung na-record na namin. Kaya pala ka.
15 hours. 15 hours. Kaya matagal siya. Eh, 8-8 lang naman sila eh. Okay. Tapos may darating pa. Manghihingi pa si Director Biahe ulit. Nagpangako sa akin yung ano eh. Mga 500. Hopefully. Hopefully, that's the end goal. But for the meantime, there is now 100 cameras sa body ng ating enforcer. 100 of 800. So, ano pa? Pero irarando ko, siyempre. Eh, yan o. Ano yung commercial ng Milo? Milo ba yun? Great things come from small beginning. Milo ba yun? Oh, yun.
Milo everyday.
<laughs> Wala na rin yan. Maayos.
Mayor, kaunting address sa mga vloggers.
Oh, ayan, ayan.
Sa Bigas dito.
Yan.
Oh, ito na yung mga ano natin.
Lapit na kayo ng konti. Lapit na kayo ng konti.
Ayan.
Thank you, sir. Sir.
Ayan na. Meron ng ano.
Alright. Oh, sige.
Meron ng <laughs> oh, ayan na.
Sige, go.
Para doon sa mga, kasi di ba sinusumbungan kayo ng taong bayan. Oh, yung iba sa inyo pinadadala sa akin. Oh, ito na yung sagot ng lungsod. Dahan-dahan. But for the meantime, basta pumanatag sila, we will police ourselves. Oh, ngayon naman, ang pakiusap ko, sana magkusang disiplina. Oh, may challenge ako sa lahat ng vloggers. Videoan ninyo lahat ng kamote rider na mag-i-step in sa pedestrian.
Pedestrian lane.
Oh. O, tapos, pasisikatin natin sila.
Ah, sige.
Hindi kasi we need discipline. Ang pedestrian para sa tumatawid.
Diyan ikaw na bahala dyan.
Isipin nila lagi na pamilya din nila yung tumatawid. Tapos ako may hawak ng motor. Di ba? Iba rin naman ang mararamdaman. So, makikisuyo tayo sana. Kami ni Chi Atienza, ni Director Dennis Viaje, sampu ng aming mga kasama enforcement unit, at si Major Apostol ng MDTU, Manila District Traffic Enforcement Unit. Lahat kami, gusto natin maayos. Sa Maynila, traffic. Always like that. Kasi sentro tayo ng komersyo o palitan ng produkto. But we can manage traffic. The least thing na mabibigay natin sa taong bayan. Yun ang... So, tulungan nyo. Lahat ng kamote driver, ha? Pag nakita nyo sa pedestrian, tutdutan nyo, ha?
Okay na. Boss, dito tayo.
Oh, thank you very much sa inyo. Mag-ingat kayo.
Thank you, Yorme.
God first.